Hello, good morning. Happy weekend, guys. Oh, dito tayo ulit na naman sa Cubao. Opo, sa Cubao tayo. Cubao, Quezon City. Ayan po, yung ating pong destination. Dito po tayo nakapag-drop off, guys, sa Cubao. Ayan, dito tayo kumuha ng live na naman ngayong umaga. Ayan, guys, yung ating pong vlog. Ito po yung ating vlog ngayon, umaga, guys. <laughs> Tinanong tayo ng guard dito kung nag-vlog daw tayo. O, sabi ko, opo. Yan yung ating pong vlog ngayon, guys. Dito tayo sa Cubao, Quezon City, Araneta Center. Yan po, yung ating pong live ngayon na naman, guys. Good morning, followers! Happy weekend! Opo, dito na naman tayo. Live ulit tayo para meron tayong live ngayong umaga. Kaya yan, guys, yung ating pong kinaroroonan. Nandito po tayo sa Cubao. Ayan. Opo, Araneta Center. Ayan. Oh. Yan ating pong mga background view na naman, guys. Dito po tayo sa Araneta Center. Ayan, guys. Thank you for watching sa ating pong live na naman ngayong umaga. Ayan, guys. Thank you, thank you, thank you. Thank you. Dito tayo po nakapag-drop off, guys, sa Araneta Center. <laughs> Kaya ayan. Para meron tayong na naman live ngayong araw. Ay, kumuha tayo po ng mga video dito sa Araneta Center. Ayan po. Ayan yung ating mga view dito sa Araneta Center. Kaya good morning. Thank you, followers, for watching sa ating pong live video ngayon. Hallelujah. Thank you, Lord. Ayan po. At maghanap ka tayo ng mabilan ng pagkain dito. Ayan, guys. Yung ating pong live ngayon sa umagang ito. Kaya thank you, guys, sa inyong panonood sa ating pong live ngayong umaga. Ayan. Maglakad-lakad tayo dito sa Araneta Center. Hanap tayo ng mabilan ng makain, guys. Yan. Yan, meron pala ditong ano. Oh. Yan. Nakabili tayo, guys, ng mga pagkain dito. Para makapagkape tayo. Yan, guys. Good morning, ma'am. Magbili tayo, guys, ng pagkain.
Ayan.
Yung makapal nga dyan na sa gamitin.
Pineapple pala yan, ma'am, no?
Pineapple po.
Apo.
Ilan, sir?
Isa, ma'am, isa. Isa.
Isa lang.
Ah. Ayan. Okay na.
12 pesos.
Oh, 12 na yan, ma'am.
Ah, coffee.
Hindi, meron na. May baon po ako, ma'am. <laughs> Thank you. Ayan, nakabili tayo ng pineapple pie. Ayan, okay na to. Ano na to? Ang ating pong merienda, snack. Ay, bumili tayo ng pineapple pie, guys. Ayan to. Ano na to? Misa na itong ano to. Almusal natin. <laughs> Kaya thank you, Lord. Salamat sa inyong panonood, guys, sa ating pong live ngayong umaga. Yan. At mag-almusal muna tayo, guys. Ayan. Lakad-lakad na muna tayo dito sa Araneta Center. <laughs> Ayan, guys. Iwan muna natin si Honda TMX dyan. Hindi naman siguro yan nila anuin. Ayan, guys. Dito tayo sa Araneta Center. Ayan. Lakad-lakad tayo, guys. Ayan, para makita nyo po yung ating mga background view dito. Ayan, guys, yung ating pong paglalakad-lakad dito sa Araneta Center. Ayan, dito po tayo nakapag-drop off. <laughs> Ayan, thank you, Lord, sa ating pong paglalakad-lakad dito sa Araneta Center. Ayan, guys. Tawid tayo. Pwede pa tumawid? Pwede pa, tawid tayo, tawid tayo. Ayan. Tawid tayo, guys. <laughs> Oh, nang vlog lang ako. <laughs> Vlog lang, nang vlog. Ayan. Thank you, guys. Tinatanong tayo ng ating mga kapatid sa trabaho. Ayan. Ayan, guys. At ako muna ay naglakad-lakad lang dito sa Araneta Center. Ayan ako. Ang ating mga view dito sa Araneta Center. <laughs> Cubao. Namasyal ako sa Cubao, guys. Ayan. Yan po yung ating mga background view na naman ito sa Araneta Center, Cubao, Quezon City. Ayan, oh. Kaya salamat, guys. Namasyal tayo dito sa Araneta Center, Cubao. Ayan.
Sarap mamasyal, guys. Oh. Napakalong maraming tao dito sa Araneta Center. Ayan. Kukunti pa lang. Hindi pa siya gaanong busy. <laughs> Kaya salamat, guys. Oh, kulimlim ang panahon. Pero maganda magbiyahe pag ganito makulimlim. Hindi siya mainit. Guys, salamat guys sa inyong panonood sa ating pong live ngayong araw, ngayong umaga. Thank you, Lord. Salamat po, Panginoon, sa aking pong paglalakad-lakad dito sa Araneta Center. Kaya guys, oh, tatakbo na ako, guys. Kaya thank you, thank you, thank you. Salamat sa inyong panonood sa ating pong live ngayong araw. Yan guys, thank you, thank you. Bye, bye, bye. God bless, God bless. Thank you, thank you. <laughs>